Ang talong ay isa sa mga gulay na masustansya. Ito ay nagtataglay ng vitamins, minerals, at mayaman din ito sa fiber. Tumutulong din ito para labanan ang mga free radicals. At madami ngang masarap na putahe ang pwede mong lutuin dito. Kaya nga napakaganda na magtanim tayo ng mga ito. Pero problema mo rin ba yung maliit na space para makapagtanim ka? Not anymore! Dahil sa episode na ito ay bibigyan ko kayo ng idea kung paano nga ba magtanim ng talong gamit nga lang ang inyong mga plastic bottles. Pwede mo nga rin gawin to kahit maliit lang ang iyong bakuran. Kumuha lang ng mga plastic bottles at butasan ito sa bandang puwetan. Matapos butasan, ay kumuha naman ng soldering iron para naman pambutas sa water drainage. Kakailanganin nga pala ng kawa dito. Ito kasi magiging holder sa wall or sa mga grill or kung saan nyo man gusto ikabit ang mga ito. After mai-prepare ang mga plastic bottles, ay kailangan naman gumawa ng potting mix. Kailangan natin dito ang fifty percent na buhaghag na lupa at thirty percent naman na coco peat at twenty percent naman na compost na magsisilbing nutrients ng ating mga halaman. At kung wala naman kayong compost, pwede rin dito ang vermicast at dumi ng inyong mga alagang hayop tulad ng manok, baka at kambing or kung ano mang available sa inyo. At paghalu-haluin lang natin ang mga ito. At pagkatapos ay pwede na nga natin itong ilagay sa ating mga plastic bottles. After nga mailagay ang ating potting mix, ay pwede nang itransplant ang ating mga binhing talong. Iwasan nga lang nating maputol ang ugat ng mga ito dahil ito ay magiging sanhi ng kanilang pagkabansot. Ibaon lang sa lupa ang kalahati ng katawan ng talong. At matapos mailipat ang mga seedlings, ay diligan na ang mga ito. At after twenty-five days, ay mayroon na silang lima hanggang anim na dahon. At dahil nasa mga plastic bottles nga lang ang ating mga talong, ay kailangan nating masustain ng tuloy-tuloy ang nutrients na kailangan nila. Kaya kailangan nating mag-apply ng mga organikong pataba. Pwedeng vermicast, compost, o mga animal manure. Basta organic ay pwedeng-pwede. At pagkaraan nga ng forty-five days, ay malalaki na ang mga ito. Makakapal na rin ang mga dahon. At nag-uumpisa na nga rin sila mamulaklak. At bilang pangsuporta sa kanilang mga sanga, ay pwede mo itong tusukan ng kawayan para maiwasan ang pagyukod ng puno nito. Lalong-lalo na kapag ito ay bumunga na. At after sixty days ay namumunga na nga ang mga ito. Patuloy pa rin natin silang suplayan ng mga nutrients na kailangan nila. Pwede nga tayo mag-spray ng mga fermented na fertilizer. Pag flowering stage pa lang, ay dapat mag-spray tayo ng fermented fruit juice para sa tuloy-tuloy na bunga nito. At Calphos naman para sa matibay nilang bunga at matibay na roots. At pagdating naman ng eighty days ay malalaki na nga ang mga bunga nito. At after ninety-five days naman ay pwede na tayo mag-umpisa i-harvest ang mga bunga nito. Mas mainam nga na gumamit tayo ng gunting kung tayo ay mag-harvest para rin hindi masyado masaktan ang mga puno. At sana'y nakatulong ang videong ito para makapagtanim kayo kahit maliit nga lang ang inyong space. Maraming salamat sa panonood!